Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong Huwebes ay iniuugnay ang pagbagsak ng Cabagan-Santa Maria Bridge sa Isabela sa mga depekto sa disenyo at labis na karga. Sinabi ng Pangulo ito habang siya ay bumisita sa lugar ng bumagsak na tulay kasama si Kalihim Manuel Bonoan ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Ang ending nito, ang punot dulo nito, design flaw. Ito ay isang design flaw, mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito ay dapat na 1.8 na bilyong piso. Binawasan ito sa ilalim ng 1 na bilyong piso para makamura, sabi niya sa mga reporter sa lugar. Sinabi rin ng Pangulo na ang mga mahihinang elemento ng disenyo ay nakatulong sa pagbagsak, partikular ang paggamit ng non-cable suspension para suportahan ang tulay. Inilarawan niya ang nasirang infrastruktura bilang tanging suspension bridge na walang cable sa buong mundo. Talagang mahina ang disenyo. Ito ay dapat na isang suspension bridge. Nakasabit, sabi ng Pangulo. Pero ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi cable at iyan na mismo ang bumigay. Bumigay yung bakal, dagdag niya. Nakita ng Pangulo ang apat na sasakyan na naipit sa mga guho, kabilang ang isang dump truck, dalawang SUV, at isang motorsiklo. Walang naiulat na nasawi sa insidente noong ika-27 ng Pebrero. Sinabi ng Pangulo na nag-ambag ang dump truck sa pagbagsak na lumampas sa maximum gross vehicle weight na 45 tons na pinapayagan sa ilalim ng Republic Act 8794, ang anti-overloading law. Ito ay isang 44 na ton na tulay. Dapat 44 tons ang acceptable load, sabi ni PBBM.